Ano ba gusto mo? Tapos, ito. Ito. Dito. Ay, Diyos ko Lord, pati ako ginawa pa niya akong maglaro ka lang kasi mag-isa. Wag mo na akong idamay sa laro mo. Doon mamaya, pamigay ko na lang laruan mo to sa mga bata. O, tama na. Enough na. Enough na to. That's all. O, anong gagawin ko dito? Nako. Ikaw naman. Ikaw naman ha. May ambag na ako dyan. Ano na naman ulit? Ano na naman? Anong gagawin ko dito? Ha? Dito. Dito lagyan ko. Mayayaya sa akin yan. San? O, tapos na ako. O, tapos na po ako. Ikaw naman. Ano na naman? Wala na nga. Tapos na tayo, oh. Tapos na maglaro. Pasok na, maliligo ka na. No more. Oh, no more na. Okay na. I'm done. Okay na? Ay, thank you, Lord. Ay, kita mo talaga, oh. Pinabalik niya sa akin, tapos siya naman, eh, bubuhos lang niya. Oh, kita niyo? Ayos naman ah. Ano na naman? Ano na naman gagawin ko dito? Tapos, saan ko gagawin? Dito. Di bakit ako? Ikaw na lang. Dito. Ay, dito. Ayan na naman ulit tayo. Sundin po natin yung ating engineer, yung ating boss. Kaya nga boss, kaya nga Baby Boss TV yung pinangalan ko sa ano nito. Oh, ayan, sayaw-sayaw pa siya.
<laughs> Sorry po, boss, ha? Ayan. <laughs> Dinamay niya pa ako sa laro niya. Sayaw-sayaw na lang siya. Okay na po ito, boss. Ay, meron pa. Oh, sorry po. Eh, alis dyan. Ay, naku po. Matanda na si mama mo. Inuutos-utusan mo pa ako, ah. Hmm? Oh, I'm done. Tapos na. Tapos na po ako, boss, ha? O, kita mo talaga yung ginawa niya sa pinagagawa niya sa akin. <laughs> Ayos talaga tong bata na to, ah. Okay, bye. Bye na sa mga subscriber mo, be. Bye-bye na sa kanila. Dali na, bye-bye na. Thank you. Thank you for watching my vlog. Sabihin mo sa kanila. Sabihin mo sa kanila. Hey, tingin ka muna. Tingin ka muna sa camera ni mama. Smile muna dito, be smile. Ay, wala, ayaw talaga niya yung pansinin yung mga subscriber niya. Sige na, dali na. Okay na, bye-bye subscriber. Thank you. Oh, again. Ay, inutusan na naman po ako ni baby boss. Ay na naman yung boss baby ko. Inutusan na naman niya yung mama niyang 43 years old na. Sasayaw pa yan. O, kakanta pa siya. A, B, C. Ah, okay. Opo, opo. Naturuan niya pa ako paano gawin eh. Opo. Sorry po, boss, ha? Oh, okay, I'm done na. Enough na ba to? <laughs> Akala ko tapos na tayo eh. Okay? Tapos na ba? O, kita mo talaga yung pinagagawa niya, oh. Stop playing na tayo, ah. Be? Stop na tayo? Ink, ink. Ay, naku po. Pawisan ka na. Oh. Ah, okay. Sandcastle. Wow. Uh-oh. Not enough your, ano eh, your, ano, lupa, your soil, your... Ay, oh, it's raining, babe. Let's get inside muna tayo. May rain, oh. May rain. Tara na.
Be. Bye-bye po. Opo, opo, maulan na. Bye-bye na kay subscriber. Bye-bye na. O, tingnan mo yung tsura mo, oh. Dungis-dungis mo. Eh, wala na nga soil dyan. Ubos na yung lupa. Kulang yan, di kasya yan.